What's up mga boards? Magandang araw sa ating lahat. So nandito tayo ngayon sa may Sitio Carmen. Magso-social experiment tayo ngayong araw. So ang gagawin natin ay magpapanggap tayong naubusan tayo ng pamasahe. Kaya lalapit tayo sa isang estudyante at subukan nating humingi ng pangdagdag pamasahe dahil malayo pa ang ating uuwian. So nandito ako ngayon malapit sa may Sitio Carmen, hinihintay kung may dumaan na estudyante. Kaya lang, alas dos pa lang ng hapon kaya medyo wala pang estudyanteng dumadaan. Kaya nagpasya na lamang ako na umuwi na muna at bumalik na lang maya. Sa mga oras na ito ay alas kwatro na to ng hapon. Bumalik kami doon sa pwesto namin pero wala talagang masyadong dumadaan na estudyante. Kaya lumipat na lang kami dito sa malapit sa may labasan ng Sitio Carmen. At yan na nga, meron na nga papalapit na mga estudyante. Kaya lang nag-hesitate akong lumapit kasi parang lumalayo sila. Kaya hindi na lang ako lumapit. Naghintay na lang ako ng susunod na pwede kong hingan ng tulong. Ito naman si kuya na papalapit ay napagkamalan akong driver ng motor. Kaya habang papalapit ako ay nagsenyas agad siya na hindi siya sasakay. At ito na nga sa kuya, nilapitan ko para humingi ako ng tulong. Sabi niya sa akin meron pa siyang natitira sa kanyang baon at ibibigay daw niya sa akin. Tinanong ko nga siya kung saan siya nakatira at sinabi niya sa akin na malapit lang daw yung tirahan niya. Sabi ko naman sa kanya ay malayo pa ang aking uuwian at naubusan ako ng pamasahe. Saludo talaga ako sa kanya dahil tumigil talaga siya para makipag-usap sa akin. Pinakinggan niya yung mga sinasabi ko at sabi niya, ibibigay daw niya sa akin yung natitirang baon niya kahit konti na lang. At habang papalayo na si kuya, hinabol ko siya para sabihin sa kanya at explain sa kanya na yung ginagawa namin ay social experiment lamang. Tinetest lang namin yung mga tao kung meron ba talagang tutulong sa akin. At nagpasalamat ako sa kanya. Hindi ko man nakuha ang iyong pangalan pero maraming salamat sa iyo.